What's up mga ka-sound? Welcome back again mga ka-D I Y. Welcome back dito sa aking channel. So panibagong video tayo, panibagong tutorial, uh, panibagong kaalaman na sa mga baguhan sa D I Y, sa mahilig sa amplifier. So this video is tutorial tayo mga ka-sound. So pagpasensyahan nyo na, medyo matagal din ako nakapag-re-upload kasi nga busy talaga, nabibisi ako sa trabaho mga ka-sound. So ngayon lang ulit ako nakagawa ng video. So for today's video, so magte-test tayo. I mean, ituturo ko sa inyo kung paano uh, magkuha ng true wattage o R M S or watts power ng inyong D I Y na amplifier. So for today's video, uh, itetest natin itong Yiroshi driver, super driver ng Yiroshi. So maka Yiroshi kasi ako. So ito ang itetest natin ngayon at ang output transistor na two pairs. So itong two pairs na ito is two A C five two zero zero and two S A nineteen forty-three. Ah, yun nga, um, bago natin simulan ang video na, na, na yan, ang pag-test na yan. So I, I, my name is Yong. So name ng ginagawa kong mga amplifier is yongAudio. So sa mga mahilig sa D I Y, ulitin ko, mahilig sa D I Y, mahilig sa amplifier, mahilig sa sound, huwag kalimutan na hit yung like and subscribe sa aking channel mga ka-sound. So yun, ulitin ko, huwag kalimutan na hit and like and subscribe dito sa aking channel. So let's dive in to the video sa tutorial natin. Mga ka-sound, so ititest natin to. Ituturo ko sa inyo kung paano mag-test ng power output ng inyong D I Y, yung ginawa nyong amplifier, or kahit sa yung mga binili nyo na na amplifier, paano kunin ang totoong wattage niya, paano nyo i-test gamit lamang ang ito, multimeter o tester. Sa akin, digital ginagamit ko. And then, um, so nice speaker. So kasi nag-board lang ako mga ka-sound, so wala akong speaker na malaki dito. So ito ang ginagamit ko. So eight ohms. eight ohms na speaker. And two hundred watts lang yan. So pang test lang naman yan. So eight ohms na speaker. At saka kung wala kayo, ang maganda kasi sana kung wala kayong, yung, yung usually na ginagamit nila is oscilloscope. Yun talaga ang maganda. Pero kung wala kayo nun, ito yung paraan, isang alternatibong paraan para mag-test ng tunay na output power ng inyong gawang amplifier. So, yun nga, yung gamit lamang ang tester. At zero, uh, ibibigay ko din sa link yung music na uh, fifty hertz, zero decibels na music. Ilalagay ko sa link sa, sa description box ng video na to para kung mag-test kayo, pwede nyo gamitin ang sound na yun. Yun usually, yun kasi yung ginagamit ko, fifty hertz, zero decibels na music. At saka, pinaka-importante sa lahat, pinaka-importante sa lahat mga ka-D I Y, mga ka-sound, ating calculator. So, i-compute natin yung uh, out voltage niya, yung uh, A C voltage out niya, yung power R M S niya, or true power ng iyong kagawang amplifier. So, let's begin. So, ito lang kailangan natin. Ulitin. <laughs> Pasensya na kayo sa video. So, ito lang kailangan natin, calculator, multimeter, at yung fifty hertz na zero decibels na music. So, try na natin mga ka-sound. Unang-una natin gagawin, um, isi-set natin tong um, multimeter natin, tester, sa A C. Pag, pag power amp test nyo, set nyo siya sa high voltage, pinakataas na voltahe nyo para mas safe. Or ito, kasi two pairs lang, so isi-set ko lang siya sa two hundred volts A C. And then, yung positive, kukunik natin sa output. Ah, wait lang. Kukunik natin, wala kasi yung tagahawak mga ka-sound. So, i-connect natin sa output ng speaker. And yung ground, sa ground output din ng speaker. Natin siya sa ground. Ayan. So, ayan. Connected na siya. Ready na siya. So, ang gagawin natin ay next, isi-set mo, isi-set ko muna yung music natin. So, wala kasi akong ginaga-, magagamit na pang music. So, itong phone ko ang gagamitin mag, mag-set ng, ay mag, ano, itong phone ko gagamitin ng in-, input ng sound. Ayan. Ito ang gagamitin natin. So, isi-set ko lang yung music.
So yun mga ka-sound, ang total output A C ng amplifier natin na Yiroshi is thirty point seven. Ito Yiroshi ng driver. So sa gamit ang, sensya na kayo, eight ohms na speaker. So mainit na, nangangamoy na siya. So thirty point seven. So paano nga ba mag-compute? So ito, papakita ko sa inyo ng totoong wattage ng D I Y nating power amplifier. So ganito pag-compute. So thirty, thirty point seven times thirty point seven. So equals, so yun, ang out niya nine hundred forty-two, divide natin sa speaker natin na ginamit, divided by eight ohms. So ayan, equals, so ayan, meron tayong one hundred seven, one hundred seventeen R M S or one hundred eighteen R M S, uh, watts R M S. So yan ang total wattage niya. True R M S wattage ng D I Y natin na amplifier na two pairs. Power supply natin is thirty-five, zero thirty-five volts. So supply yan ng, uh, transpo na to sa D V, D V Audio, yung maliit nila. So thirty-five, zero thirty-five at two pairs natin. So ito yung totoong output niya is one hundred seventeen R M S, watts R M S.
So sana nagets nyo or nakuha nyo yung tutorial na to. Uh, sana may natutunan kayo sa tutorial na to. So for next video mga ka-sound, ituturo ko din sa inyo sa mga gustong gumawa ng Yiroshi, kasi ako Yiroshi addict. Mahilig ako, mas type ko yung Yiroshi na driver kaysa sa Stunner. So sa next video natin, uh, magko-comment kayo sa baba kung anong gusto natin gawin, gusto nyo pang malaman about sa Yiroshi. So sa next video din, gagawa ako ng tutorial kung paano ang tamang biasing, pagsiset ng bias at paglalagay ng trimmer, ang pag-adjust ng D C O at pag-adjust ng bias natin sa sa Yiroshi. So para ito sa mga Yiroshi lover, sa mga gustong gumagawin ang Yiroshi. Madaming madami kasing ano ito, kung susundin nyo lang yung orig na file ng Yiroshi, uh, may mga tricks pa doon na kailangan baguhin. So for the next video, ituturo ko din, ituturo ko yan sa inyo. Yan ang gagawin nating video, biasing at saka yung pagset ng D C O, um, paglagay ng trimmer. So yun, yun lang muna mga ka-sound. So sana nagets nyo or sana nakuha nyo yung video na. So tutorial na to, medyo mahirap talaga. Ikaw lang, ako lang kasi naga-video mga ka-sound. Kumbaga mag-isa, all by myself, ako lang nag-video. Ako pa naghawak ng camera, ah, ako naghawak ng camera, I mean, tapos ako ang magawa. So sana gusto niyo mga sounds na to, mga ka mga ka-sound, mga ka-D I Y, mga ka-addict. Huwag kalimutan na i-hit and like and subscribe sa aking channel. And paki-follow na lang din sa F B page ko, ilalagay ko dyan sa description box. So name ng uh, F B page ko sa mga, may mga katanungan, sa mga gustong maghingi ng, ay mag, baka gusto kayo mag-order, mag mag-order kayo ng mga circuit ng Yiroshi, or gustong kayo din magawa, maghingi kayo ng P D F. So paki, paki message lang ako sa aking F B page, yung everything. Lalagay ko lang dyan. So yun, maraming maraming salamat mga ka-sound. Pasensya na, medyo magulo yung video, pero sana may natutunan kayo. God bless. See you for next video mga ka-sound, mga ka-D I Y. Better sound. Bye-bye for now.